Guys, dito tayo ngayon sa labas kasi wala na tayong ulan guys. Kaya dito tayo sa labas. Kasi kami dito may mga ginagawa po sila.
Hindi ka na nakakatulog? Pwede na yan. Oo, pwede na yan. Yehey! 79 years old!
Birthday po kasi ng aming lola, 79 na siya. Kaya pinaghahandaan na po siya ng mga apo. Nandito po kami ngayon sa labas. Naghahagilap kami ng mga gagamitin. Pati kolderong malaki, naghahagilap kami. Wala kami mahiraman guys.
Makatanggap lang ng senior muna.
Ito sila oh. May mga ginagawa sila. Oh, ayan oh. Ayan. Yung isa nasa bintana, ayun, nagluluto. Nagluluto. Yung tatlo, ayun. Nagde-design po habang nagkikwentuhan. Ako naman, nandito, nakaupo. Nagluluto ako guys sa kahoy. Ako po ay nagiinit ang tubig mainit namin kasi naubusan ako ng mainit. Kaya ako ngayon, nandito, nagiinit sila, andun. Nagkikwentuhan sila. Habang yung tita ko po ay naghahagilap po ng magagamit nilang koldero. Mamaya po yan, mag-aano-ano po sila, may kainan po sila. Ang hirap guys magluto sa kahoy, lalo na ganyan oh, pagbasa ang kahoy guys, ang hirap magluto. Maano na siya, puro ka na lang paypay ng paypay guys. Ang hirap ng... Ando, sa may ano, baba! Sa baba! Kasama si Aina! Ay, ito na pala. Gulat ako doon sa pamangkin ko guys, nasa likod ko na pala. Hinaharap ng papa niya, nasa likod ko na pala siya. Magugulatin pa naman ako guys. Lahat po ang mga pamangkin ko, ginugulat ako. Ayan guys, oh, kumukulo na yung aking mainit na tubig. Oh. Kumukulo na. Pero mahirap yan isalin guys sa thermos kasi walang hawakan. Nag-iingat lang ako, baka po kasi ako mabuhusan. Wala po kasi akong takuring matino. Kaya kasirola lang. Ano po ba yung tawag dyan? Rice cooker. Ginawa ko takuri. Ayan na guys, oh, nakahiram na ng kolderong malaki si tita. Mag-umpisa na sila. Kanin na lang daw lulutuin nila kasi may ulam na, may mga panghanda na, mayroon nakaready na lahat. Darating pa yung mga kapatid niya at mga pamangkin niya guys. Kaya may party sila diyan. Kami, <laughs> makikikain lang. <laughs> Ayan na guys yung trapal. Dala-dala na ng aking pinsan na lalaki. Yung bunso nila tita. Dala-dala na yung trapal kasi gagawin nila. Ayan yung ang bakal, ayun oh. Oh, ayan ang bakal. Oh. I-isa-sign nila yung mamaya. Kasi mamaya, kakainan sila ng mga bandang alas 12 yata. Alas 12 o alas 1. Kaya magkakainan na sila guys. Nag-uusap-usap sila guys kasi <laughs> nag-aasaran pa sila. Nagkikwentuhan sila tungkol doon sa lulutuin. Sa mga lulutuin nila. Yan. Eh dumating pa isa niyang kapatid na panganay. Pumuputok-putok na yung lobo. Nauubos yata yung lobo nilang kapuputok-putok. <laughs> Baka wala nang mai-design. Puro konti na lang matitira guys. Kaya ako, magsasali na ako ng mainit tubig kasi kumulo na. Nawala pa yung apoy. Bali, kumulo na siya guys. Kaya hinahayaan ko na lang siya. Hanggang dito lang guys. Thank you. Paki-like and subscribe na lang. Thank you very much po sa lahat ng nanonood po sa akin at sumubaybay sa vlog ko. Thank you very much. And God bless po.